Aring at aking tinalupan na ang papaya at aking ginagayat na ngayon. At ako'y magagawa ng tinola. At ang sabi baga naman, ayon daw alugbati na yung kulay green ay masarap daw sa tinola. Ay di aking susubukan at nang aking matikman nga at ako nga hindi pa nakakatikim na re. Ayan, at aking hihimayin. Ayan si alugbating pinanguha ko nga doon sa garden ng aming hotel. Ay masusubukan ngayon kung anong lasa nga na re pag aking nailahok din sa papayang aking titinulahin. Ayan, aking hinugasan at mm, aking ihahanda na ang mga panlahok. At hindi naman ako maglalagay ng karne. Ayan, handa na ang luya at bawang at sili. At yan si alugbati at yung ginayat kong papaya. At sasahugan ko rin ng sotanghon. Ayan. At para may ano baga, maiba naman. Ayun. At ayan, at ako'y magigisa na nga na ring bawang at saka na ring luya ay aking igigisa na. At hindi nga ako maglalagay ng manok at ako'y sawa na talaga sa manok. Magustuhan ko lamang na ari, subukan ko lang talaga kung anong lasa nga nung alugbati na iyon. Ay di sige at ating igisa na ring ano, papaya. At para lumasa ang doon sa sibuyas, ah, sibuyas bagang lu, ah, luya at bawang. At ang ilalagay ko na laang din eh, ay ano, lalagyan ko na laang ng Knorr para kahit walang manok ay di lasa na rin. At yan ay ang tawag nga di ay minanok. Kaso lamang iyan ay lalahukan ko nga ng sotanghon na titingnan natin para naman madami-dami. O ayan, sasigit akin munang tatakipan at ating i-steam ng kaunti. At ayan, nang ating maanuhan na ay nilagyan ko ng ang bitsin at saka na ring pamintang durog para naman makumpleto ang lasang tinola at ating takluban uli. Ayan, isinahog na natin sa sotanghon habang palalambutin natin at ating dadagdagan ng sabaw. At yan na may medyo malambot na ay di dadagdagan lang natin ng sabaw. At aking isinahog na nga aring si alugbati. Kaw.
Ay matitikman ko na kung anong lasa nga na re. Ay sariwang sariwa yan at yan ay babagong pitas. Kasarap naman eh ng sabaw nung hindi ko pa naiilahok yung si alugbati ngayon. Kaya lang ay di ating sesentensyahan kung anong lasa baga pag naisahog yung alugbati. Ah, ay kasarap eh. At yung may sotanghon eh, tamang-tama. Lasang-lasang tinola. At ayan, makakakain na tayo. At ako nga'y nagsandok na at dumating pa yung aking kasamahang Indonesian na bagong labas sa trabaho, nahuli siyang lumabas. Ay di kasalo ko diyan, nariyan sa kabilang tabi, ayan. At aking titingnan na kung anong lasa. Kaw. Ay ang lasa ko bagay yung parang hindi ko maintindihan eh. Pero sa lasa ko ay medyo mas, mas matindi naman ang lasang lupa ng kulay pulang alugbati kaysa din eh. Iba-iba naman na re. Ayos din naman. Sa sunod ay gusto ko yung may suka, kinamatisan, baka masarap yun. Ah, sige, thank you for watching. Bye-bye!